Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang anime na Slam Dunk ay napakasikat na anime lalo na para sa mga Pilipino. Madami nag-umpisa ang interes sa basketball dahil sa anime na ito. Madami din ang natuto sa basic rules sa mga paliwanag ni Doctor T. Ganun pa man ay alam nyo ba na hango sa mga real life N B A players ang anime na ito? Una ay ang ilan sa mga koponan. Ang Shohoku ay obviously inspired dito ng Chicago Bulls sa very dominant noong nineties, ang dekada kung kailan nilabas din ang anime na ito. Ang Kainan naman ay inspired ng Los Angeles Lakers base sa kanilang logo at kulay ng jersey at ng team jacket. At syempre base na din sa mismong gumawa ng anime. Ang Shoyo naman ay binase sa Boston Celtics base sa kanilang kulay at sa creator din ng anime na ito. Habang Ryonan naman, Miuradai at iba pang mga koponan ay hindi naman binanggit ng creator kung saan ba niya ito binase. Ang kumpirmado lamang ay ang Shohoku, Shoyo at Kainan. Sa mga player naman ng mga kumpirmado base mismo sa gumawa ng anime ay una si Kaede Rukawa ay obviously binase nga ito kay Michael Jordan. Ang kanyang scoring ability, mga fadeaway, pagiging high flyer at pagiging overall great shot creator ay binase kay Michael Jordan. Makikita din sa kanya ang killer instinct at minsan andun din ang pagiging ball dominant in a sense na hindi siya masyadong namamasa o at least score first type of player talaga siya. Si Hanamichi Sakuragi naman ay binase kay Dennis Rodman, ang ultimate bad boy ng N B A noon. Makikita nga sa karakter ni Hanamichi ang kanyang pagiging mainitin at matigas ang ulo. Si Rodman tulad ni Hanamichi ay late na nga itong nag-umpisa na maglaro ng basketball. At tulad ni Rodman, ang pangunahin na ambag niya sa team ay ang rebounding at ang depensa. Halos wala kang ang aasahan sa kanya pagdating sa opensa. Subalit sa anime nga ay eventually na-develop niya ang kanyang shooting. Subalit ang kanyang hustle, kulay ng buhok, pagiging basagulero at style of play ay binase lahat kay Dennis Rodman mga kaibigan. Si Boy Labo naman ay binase kay John Paxson. Pareho din sila may jersey number five. At ang isang tira ni Boy Labo kung saan inabot ito ng dalawang linggo ay base nga sa game winner ni John Paxson noon para sa Chicago Bulls. Ibang klaseng tira nga yun ni Boy Labo. Ang dami niyang naalala habang nasa hangin pa ang bola. Habang ibang players naman ng Shohoku ay hindi kumpirmado kung kanino ba binase. Sa Kainan ay si Shinichi Maki binase nga kay Magic Johnson, isang big point guard na may all-around style of play. Isa din siyang player na kayang magbuhat ng team at mala triple-double ang mga stats. Bago din magkampiyon ng Chicago Bulls ay Lakers at si Magic Johnson nga naghahari sa N B A na may five championships sa dekada eighty. At sa storyline nga ng Slam Dunk ay Kainan din ang dominant at madalas naman Shoyo yung kalaban nila na binase sa Celtics. At least sa Kanagawa nga mga kaibigan sila ang dominant. May mga nagsasabi na si Sendo ay binase kay Larry Bird, subalit hindi ito confirmed ng gumawa ng anime.
Ang tanging player na kinumpirma pa nila ay si Hiroshi Morishige na binase nila sa batang Shaquille O'Neal noon. Madami pang character sa Slam Dunk na mas mahusay sa main characters tulad na lamang nila Eiji Sawakita, Masashi Kawata, Dai Moroboshi at ilan pa na makikilala mo lang kapag binasa mo na ang manga at ang inter-high na bahagi ng anime na ito. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?